Hindi po ba, bawal po sa aming mga journalist na sila ang mag-arrange ng press conference. Ang text po niya ay sinabi niya na may my bo- uh, upon discussion with my bosses, I was advised we're not allowed to organize press conferences for politicians or government officials. May I coordinate with your staff instead? Ah, yun po ang kanyang sagot. So, nung ginawa po niya ang storya, hinintay po niya na at may missed call ho siya sa inyo, inisip niya po na hindi na kayo interesadong magbigay ng panig. Yun po ang nangyari doon, kaya natuloy po ang pag-ere ng kanyang storya. Gayunpaman, Your Honor, I
Bakit kinakailangang paikot-ikutin mo? Sinabi ko na nga siya yung nag-alok sa akin at nagkasundo kami magsusum ten thirty kinabukasan.
hindi ko po pinaikot-ikot.
Bakit mo sasabihin ngayon na hindi ako nakahanda? Siyang